Wow!
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Pupunta kami ngayon mga kasikap, no, sa bahay nila Dondon para ihatid itong uh, puhunan na binigay ni Ate Beth sa atin. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakabalik dito dahil uh, natutukan nga natin yung uh, Pakubo project ni Lola. Yan, maulan ang panahon pero syempre uh, tinuloy pa rin namin. Ayan, kasama ko si Idol Renan. At uh, gagawin na rin namin yung uh, binili ni Tita Pat sa amin, yung uh, dingding ni Dondon sa may tindahan. Lagyan namin ng plain set yero, no, para pag para hindi mabasa. Ayan. Tapos bumili din kami ng semento para doon sa eh, hindi daw maayos yung pagkagawa. Gusto ni Ate Beth na maganda tingnan, no? Kaya i-finishing namin. So, malapit na kami sa kanila. Samahan nyo kami. Ah, sikap, andito na kami, no? At uh, meron tayong dalang bigas galing kay Ma'am Grace o Sultan Kudarat Girl. twenty-five kilos na bigas. Tapos uh, grocery sana, no? Yung sobra, kaso wala na kaming time at maulan. Bigyan na lang natin ng cash sa kanila at sila na bahala mag-groceries. Ayan, no? Grabe, putik dito. Ayan. Doon pa, bahay nila doon doon, mga kasikap. Ayan, kung makikita nyo yung uh, blue na yun. Ayan, dito na tayo. Ah, sikap. Mayang hapon. Maulan.
Kamusta? Ay hapon.
Boss.
Nay, kamusta?
Maon gyapon.
Saan si Dondon?
Maon gyapon sir. Naa da ato kaluyo.
Ah, okay. Andito pala si Ruben Padilla, <laughs> si, si Bro Fuentes, tsaka si Michelle. Ayan. So ito yung tindahan ni Dondon, oh. Marami pa rin palang paninda, oh. No? Ayan. So ibigay natin ngayon yung uh, ten thousand na binigay ni Ate Beth na pera para po sa kanila. Ayan. Si Michelle na bahala magsama doon sa Pure Gold. At uh, may tindahan to dati ay nalugi lang. <laughs> Nalugi lang. <laughs> ano, ano bro? Nalugi lang, no? Nalugi lang. Kina kinain niyo ba yung paninda niya? Hindi. <laughs> Ayan. So mga kasikap, bigay na natin yung uh, ten thousand, no, na binigay ni Ate Beth uh, kay Dondon o kay Nanay para po sa kanilang puhunan. Nay, yung pera na yan, bigay ni Ate Beth ha.
Mm.
Pambili nyo na ng paninda. So samahan ka ni Michelle doon sa Pure Gold para mamili ha. Ngayon.
Galabad ba ya ako ulo, sir?
Ha? Galabad?
Abi ka mo lang ni.
Kami na lang.
Michelle, oh.
Ah, pwede, pwede rin.
Galabad gani.
Mm, sige. Masakit ang ulo mo. O, tang, eh, bilangin mo, Michelle.
Mm.
Bigay mo sa kanya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Sampo na, Shell?
Oh, sampo.
O tapos sa uh, ten thousand eight hundred na ibinigay niya.
Mm.
So may may sukli pa akong ano, uh, two hundred ha.
Mm.
May utang ka sa akin ha. O, anong masabi mo kay Ate Beth?
Mm. Daghang salamat, ma'am.
Ayan, lahat na lahat yan ay i, ano natin, pamili natin ng ano, ng uh, paninda.
Oh. Kamo lang Michelle ni Michelle.
Kami na lang. Oh, masakit daw ulo ni nanay.
Mm.
O, sige, kami na lang ni Michelle.
Kay galabad kong ulo.
Oo.
Pag-abot niya gahigda kay ko.
Mm-mm, sige. So, ten thousand eight hundred.
Mm.
Hawakan mo lang, Shell. At uh, yung resibo, ibigay na natin kay nanay. So, yung ten thousand, ibili natin.
Mm. Mm.
Tapos yung eight hundred, ibili namin ng dalawang kilong baboy.
Oh.
Kasi yung bili ni Ate Beth ay, bilhan ka daw ng dalawang kilong baboy.
Mm.
Para dili na mo sakit imong ulo, dili na mo labad, ha?
Ala, oy, galabad jud akong ulo.
<laughs> Oo. So, saan si Don Don ay?
Yeah.
Ha? Don! Halika rito, Don. Ayan. Ah, anong masasabi mo kay Ate Beth? Sama ka, mamili, mamili kami ng paninda. Sama ka?
Da pangayo ka daghan Salamat.
Mamili ka? Ha?
Hawakan mo doon muna.
Oh.
Hawakan mo, iganon mo.
<laughs> Ah, ikaw na maghawak niyan, Shell.
Na.
Mayroon kang pera doon, ha? ten thousand eight hundred yan. Bigay ni Ate Beth. Anong masasabi mo kay Ate Beth?
Maraming salamat, Ate Beth, sa salubong mo sa
Ay, uh, tulong. Hindi, hindi pasalubong yan. Ano, pangpuhunan.
ang pangpuhunan pala.
Pangpuhunan.
Oo. Tapos yung bigas, ito.
Patinda.
Bigas, bigay ni uh, Ma'am Grace, ha? twenty-five kilos na bigas. Ayan ay, ha?
Oh.
O, ano masasabi mo kay Ma'am Grace?
Salamat sa puhunan, Ma'am Grace.
Si ano, si si Ate Beth nagbigay ng puhunan.
Ate Beth. Ate.
Tapos sa bigas si Ma'am Grace.
Mm.
Ha?
Mm.
Tapos uh, sabi niya, uh, bigyan ko daw kayo ng pang-groceries kasi hindi kami nag uh, hindi kami nakapang-groceries ay kasi maulan doon. Oo, kasi maulan. Oh, bigay ko na kay nanay mo.
Mm,
Nay, ito, bigay ni Ma'am Grace, ha. O, pambili-bili niyo ng ulam.
Mm.
Yan. Bigas tsaka pang-groceries ang binigay niya. O, one thousand pesos yan, ha?
Mm. Oh.
Ikaw na bahala dyan. Pambili-bili niyo ng ulam. Uh, pang pangailangan ni Dondon. Bilhan mo si Dondon ng shampoo.
Mm, wala na ga sa gatas, sir.
Oo. Gatas, bilhan mo rin, ha? Ikaw na bahala dyan.
Mm.
Basta pang-groceries yan, tsaka uh, twenty-five kilos na bigas. Ha? Masaya ka doon? Masaya?
mm.
Ha? Dito ka.
Masaya.
Masaya? Uh, may ano ka pa? May vitamins ka pa?
Wala na bro.
Gamay na lang, unom ka buok.
Gamay na lang. Ah, sige, sige. At uh, bibili kami mamaya ni Michelle, ha? Oo.
Mm.
Doon, ha? Tapos, pupunta kami ni Michelle doon.
Mm, sila
Doon.
tindahan.
Pupunta kami ni Michelle sa uh, Balintawak. Mangumpra mig paninda nimo. Okay lang?
Mm, sige. Mm.
Oo. Ayan, Shell, ready, ready ka na?
Mm.
Pupunta na tayo?
Okay.
Ha?
Ilang duha.
Oo. <laughs> Oh, sige, sige ha. At uh, pupunta muna kami mga kasikap doon sa bilihan. Let's go.
Kaya na.
Ayan. Ito pala bro. Sabi ni ano ni Ate Beth, i-finishing kaya ba i-finishing to? Dito?
Di na ni.
Ha? Kaya na? Ah, hindi. Bakit?
Ah, Sintido ni siya.
Ha?
Huwag na lang ni. Then,
Ah, medyo mag magbubutas pa dyan.
dira lang na, muna lang na.
Oo.
Kasi bumili kami ng semento. Kasi bilin niya kasi i- gusto niya i-finishing ng maayos to.
Pwede mo to, no?
Ayan. Finishing na ng maayos.
Pinisingan.
Ah, pwede raman sa ah, pwede raman.
Oo. May dala kami semento dyan, andun sa kotse.
Oo.
Tapos, uh, gusto niya kasi makita na hapsay ba? Mm, mm.
Ah, pwede raman ito.
Oh, kay ginaw ba?
Kaya, kaya, kaya? May dala namang gamit si Idol Renan eh.
Kaya raman.
Mm. Tapos anong panghalo natin? Lupa o semento lang?
Pwede raman siguro suminto lang puro.
<laughs> Pwede, pwede puro, no?
Oo. Gamay raman eh.
<clears throat> Oh, tapos may dala rin kaming plancha. No, kasi oh, lalagyan namin dito.
Para sa likod.
Bro, ito oh. Yan, lalagyan ng plancha. Isang plancha dito.
Kaya no, isang plansa no?
Ah, kaya lang isang plansa.
Oo. Yan. Lansangan lang ba bro? Ayan, pasensya na po no mga kasikap, lalo na sa mga sponsor natin at medyo natagalan tayo sa pagbalik dito dahil uh, sobrang busy natin at uh, nagkasakit nga tayo nung mga nakarang linggo. Ha? Uno nga lansang no? Oh, may dalang pako si ano, si Idol Renan. Oo. Ah, doon. Mamili tayo. Ha? Mag-jacket ka para di ka mabasa.
Naninan po.
Ay, anak ka lang. O, tara, Shell.
Tara na.
O, tara. Hawakan, hawak, hawak mo na yung pera. Wala kang payong, Shell? Ha? Basa tayo nito. O, sige, let's go. O, babalik kami ha. Babalik kami na. Babalik kami. Oo.
Balik kami, Nay.
Oo.
Dira lang mo ha.
Ayan po, at maulan mga kasikap, pero uh, tuloy tayo sa ating misyon. Oo, para mamili po ng paninda ni Dondon. Mga kasikap, dito yung uh, semento, no? Saka plansa uh, ikakabit natin doon. So kayo na bahala dyan bro. Habang uh, pupunta kami doon, mamili ng paninda ni Dondon. Kayo na bahala dyan. Bibili na rin ako ng uh, mamerienda natin kasi yun yung bili ni Ate Beth ay. Ha? Kaya, kaya Dol? Kayang pasanin? Ha? Sige, ingat kayo ha. Dahan-dahan lang. At uh, mamaya, kita-kits tayo dyan. Mamili muna kami.
Sa kabukiran minsan kami ay namisyal. Kasama ko ang aking barkada. Sa isang kubo doon kami ay tumira. At kami ay masayang masaya. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Tuwing umaga ay naglalakad-lakad kami. Minamasdan ganda ng paligid. Pagsapit Nitong dilim tahimik ang paligid. Mga bituin sa'yo'y nakatitig. Pagkagising mo sa umaga ay maririnig mga ibon.
Mga kasikap, uh, pauwi na kami, no? Galing po doon sa pamimili ng paninda ni Dondon. Medyo ginabi kami, no, Don? Ayos ka lang?
Oh, ayos lang.
<laughs> Oh no! Ayan, kasama ko rin si Michelle nasa likod. Ayan po. So, ang dami nitong uh, pinamili namin. Worth of uh, ten thousand pesos ito.
Mantika ni sir.
Oo, bumili kami ng mantika, uh, asukal, patis, no?
Oh, mantika na dyan. Mm.
Marami. Kasi tinda ni Dondon ng tingi-tingi yan. Babalot sa plastic. Kaso wala pala siyang plastic, ano, Shell?
Oh, nakabili ko.
Ah, nakabili ka?
Oh.
Ayun, meron pala. So, ayos. Tapos ito doon, bitbitin mo yung tinapay. Pang merienda natin. Yes, Michelle. Ako na dyan, Shell, sa ano, sa drinks. Mabigat yan. <laughs> Eh, pamigay. Sige, sige. Sige, Shell, ako na, ako dyan. Uh. Ito na, mga kasikap. Andito na kami ngayon, no, sa tindahan ni Dondon. Dito, bro. Pasok mo dito.
Nakukuha ko ng sir.
Ha? Ayan. Ugaw. Ah, ito na, Nay. Isang karton na sardinas. Ay, grabe. Oh. Tapos, uh, ano yan, Shell? Mga chichirya.
Um, oh, matitiriha.
Tapos, uh, dalawang karton ng noodles.
Noodles. Oh.
Oo.
Mm.
Uh, beef tsaka chicken, no? Tapos, syempre, Nay, meron kang uh, dalawang kilong baboy. Bigay ni Ate Beth, ha?
Mm. Mm.
Sabi ni Ate Beth, adubuhin mo daw yan.
Mm.
Ha?
Daghang salamat, ma'am, sa Napa dito.
Ate Beth.
Imo gi hatag.
Oo.
Oy, shampoo, mga kuan dire.
Oh, shampoo. Pwede na tayo mag-display dyan maya-maya, no? Pag na dumating yung iba, no?
Wala pa man na.
Mm-mm.
Mm.
Oh, dito pa yung iba. Chicheria, tsaka noodles. Sinarado mo yung kotse doon? Ha? Ha?
Oh.
Oh, okay, ayos.
Baboy mo si kanon pa sa iro.
Ha?
Kanon pa sa irong baboy ito.
Andito, andito na yung baboy. Oh, dito na. Oh, halika rito at tulungan mo kami mag-display. At ito na rin pala, no, ah, Ate Beth. Ayan, pina-finishing na po natin, no? Itong uh, loob ng bahay ni Dondon. So, pintura na lang kulang nito. Medyo ginabi lang kami, no? Kinapos kami sa oras. Siguro bukas, susunod na araw, pinturahan natin ulit ito. Ayan. So, tulungan mo na si...
Mga dilatas eh, butang dira sir, pamalihin ko lang.
Ah, oh. Oh, sige, Nay.
Lina, dito na siya sa sulod na.
Oh, tulungan mo mag ano, Nay, dito, Nay. Tulungan mo mag-display si Nanay.
Sige na.
Oh. Saan yung ano natin?
Gunting.
Gunting.
Ayan, meron din tayong merienda. Pili ni Ate Beth pansit. Kaso wala kami mabilang pansit kaya bumili lang kami ng dalawang lechon manok.
Nakay gunting dira gaw? Nakay gunting.
Tapos uh, uh, isang pork, no? Pork.
Ha?
Tapos uh, soft drinks. Tapos may tinapay kasama.
Asan san baboy?
Ayan. Dito, dito doon, baboy doon. Ayan, ipaluto mo kay papa mo, adobo.
Oh, di ba? Kani.
Oh, yung luto, kakainin natin yan.
Dagat ato ha.
Merienda natin. Oh, bigay mo kay papa mo. Mga kasikap, no? Uh, isa din to sa mga uh, ibinilin sa atin ni Tita Pat na lagyan ng uh, plain set dito. Ayan, sa likod para hindi mabasa yung plywood. Ayan. So, <clears throat> ipapako na lang, no? At uh, magkakating na lang dito. Tapos yung uh, sobra doon ilalagay natin sa baba. Ayan. Thank you Tita Fatima sa pa-sponsor mo dito kay Dondon. Ayan, ganoon din kay Ate Beth dito po sa finishing, no? So, pipinturahan pa ulit yan. <clears throat> Mag-display na po sila mga kasikap. Ayan, daming sardinas oh. Ay grabe. Thank you kay Michelle Gumadlas Vlog. Subscribe nyo po at tinulungan tayo mag uh, <clears throat> mamili, no? Dalawang oras kami doon, mahigit tatlo, mga ganun. Oh. Oh, grabe oh, may stick na oh. Ang bintahan diyan siguro tat tatlo lima, no? Dalawa lima.
Upat lima, sir.
Upat lima.
Oo.
Lugi ka siguro upat lima, tatlo lima. Tatlo lima. Ah, tatlo lima na stick oh.
Wow!
Ugma lang kay pamutahuran nga. Lansang gagmay kay kuha ba anghang ba anghang.
Ay, grabe. Namulaklak ang mga tindahan ni Dondon. Oh. Dito mga shampoo, Shell.
Oo.
Mga sabon. Diyan, nay. <clears throat>
Dira sa ini. Tago namin.
Mga dito mga suka. Oh, candy dito. Ay, grabe. Sana all. Papasana all ka na lang.
Ang langgong ni Dondon.
Namulaklak na ang tindahan ni Dondon. <laughs> Grabe.
Baligya ang Dondon oy.
<laughs> Oh. Tapos lagyan pa pala natin to siya ng ano, ng pangalan ng ano niya, store niya.
Hmm. Unsay pangalan?
Dondon Sari Sari Store.
Oo.
<laughs> Donski.
Sa atay laglaon ako dunay kita.
<laughs>
Kay wa pa ni nang ahuman.
Mga kasikap, ito na po no, yung uh, tindahan ni Dondon. Ay grabe oh, namulaklak sa dami. Ayan, at hindi pa na-display yung iba dyan. Oo. Kaso medyo madilim. Uh, bibilhan ko na lang siya ng uh, solar na ilalagay natin dito. Ayan. Tapos i- dito yung iba oh. Ayan, dito muna natin ilagay. Ayan, mga noodles, mga shampoo andun. Tapos uh, mga chichirya. Ito mga chichirya, ang daming chichirya. Ayan. Tapos uh, wala na dyan, Shell? Wala na dyan?
Wala na.
Wala na yung ano, yung uh, mantika na tingi-tingi, i ano mo lang yan ay.
Balutin pa yun.
Yo, balutin mo lang ha. Salin-salin mo. Ayan. Dami oh. Ayan, biglang dami. At uh, hindi pa nga natin na-display yung iba. O, bukas na daw at si Michelle na bahala dito. Maraming salamat ulit kay Ate Beth, no, na siyang uh, nagbigay ng uh, puhunan worth of ten thousand pesos kay Dondon. Ganun din kay uh, uh, Tita Fatima na nagbigay din, no, ng uh, pangplansa. Oh, plain set dito sa likod ni Dondon. Ayan po, naikabit na. Ayan, ayos na. Ayan.
So thank you. Ganun din kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, sa pabigas at groceries para kay Dondon. Maraming salamat talaga. At uh, siguro uh, sa sunod na araw babalik kami dito para dalhan siya ng solar, no? Para dito sa kanyang tindahan kasi wala silang kuryente dito, medyo madilim. Ayan. So merienda na tayo. Oh, Don, kain na. Yung tinapay, Shell, kunin mo. Ayan na. At uh, nagutom kami. Oh, kain na. Don.
Aba nay baso Pakuha dito la kali.
Uh, bro. Oh, kain na. Oo. Oh, bigyan mo yung dalawang tiguang doon. Bigyan mo manok. Dalawang tiguang. Mm.
Ako aning
Yo.
Mm.
pangmog
Mare, merinda.
Mm. Bigyan natin ng manok.
tay ugma.
Mm. Hey, mm. Mm. Tay. Oh. Manok, fried chicken. Ayan, magmerienda tayo. Kain lang ng kain. Oh, tinapay, bigyan mo tinapay.
Kain, walang hiya.
Mm, walang hiya daw siya. <laughs> Joke lang.
Sige, sige pre.
<laughs>
Kain, kain, walang
Ayan po, habang uh, nagme-merienda sila dyan, ako ay uh, uh, lubos na nagpapasalamat, no, sa mga sponsor, viewers, subscribers, followers na nagmamahal kay Dondon. At abangan nyo uh, sa mga susunod na araw, uh, bibili kami ng solar para sa kanya. Ginabi kami, oh, alas sais na, <laughs> dito pa rin kami. So thank you po muli, no, kay uh, Tita Fatima, kay Ate Beth, kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, at sa ibang sponsor natin, ganoon din kay la Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Teresa Cooking Channel, Ma'am Lane ng Spain, kay Tita C, kay Ma'am Marisa Agdan, ayan, kay Ate Lorna Magday Vlog, support nyo po. Ganon din kay Ma'am Rosie Fabayra, kay Tita Maricor, kay Mama Annalisa Fabayra, shout out sa ating lahat, no, sa mga nagmamahal na sa ating programa. Maraming salamat. Suportahan nyo rin si Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet, ganoon din sa inyong lingkod, Gab Becera. At syempre sa mga kasamahan natin, dyan si Gumadlas Vlog, Well Fuentes, Renan Mix T V Vlog, Kalingap Bell T V Hong Kong, um, R B Pastrana Channel at Roth Bates Mix Vlog. Maraming salamat at uwi na kami, gabi na. <laughs> Thank you, thank you, bye-bye. Tayo lami. Lami ang manok.
Oh, lami ang si Kinjoy.
Ayan, libre ni Ate Beth yan. Nay, lami ang manok. Ha? Ay, grabe oh. With uh, soft drinks, tinapay.
Marang
Ayan, grabe. Salo-salo kami dito kahit maulan. <laughs> Masaya. Ayan, si Michelle, si Bro Jobert, you know. Si Bro Web Fuentes, si Bro Idol Linan, si Dondon, Don, pasalamatan mo si Ate Beth.
Salamat Ate Beth sa manok, sa baboy.
Sa manok. Ah, uh, sa, sabi mo, walang pansit.
Walang pansit.
Kaya manok na lang binili namin.
Manok na lang binili namin.
Salamat.
Salamat.
Masarap.
Masarap.
Manok ng bayan.
Manok ng bayan.
<laughs> Ayan po. Thank you, Ate Beth. Salamat, salamat talaga. Ayan.